Jesus, nagwawala. Bakit? Ano nangyari? <laughs> Ba't nagwawala ka? Wow, good morning. Ano yun naman? Good morning, mga halaman ko. Si Winter. Ganda oh, nag-iisa siya. Ano nangyari sa Winter? Dito tayo. Kamusta na ang aking mga tanim-tanim? Ayan na. Susunod, ito yung pangatlong ano ko. Haharvestin. Ang kulit ni Winter. Tanim ako ng kamatis. Ayan o. Ayan din o. Medyo inaasikaso ko yan ngayon. Pero baka bukas na ulit kasi baka makapunta kami ng silang. Tapos ito pa. Ito yung ipapakita ko sa inyo. Nanghingi ako sa kapitbahay ng ano, ng mga sariwa pa siya. <laughs> Kahapon siguro to. Kahapon siguro to. Ayan, tingnan nyo, oh. Balat ng buko. Dami niyan, oh. Isang sako. Sabi ni Mister, bibilin daw. Sabi ko, hindi, hihingi muna ako. Tatry ko. Pagka sinabing bibilin, eh di bibili ako. Ito pa, hindi ko nabubuksan. Ang dami. Isang sako. Tsaka ito, oh. Kalahati ng plastic bag. Si Winter. <laughs> Tinitignan ko si Winter. Di napagod ka. Hindi ko siya pinansin eh. Oh, yan na naman. Pag pinapansin, oh, relax ka lang. Kaganda mo, bata ka ah. So, ayan lang. Ito lang talaga yung gusto kong ipakita sa inyo tsaka i-share. Yung buko na yan, ilalagay na, dadalhin namin sa silang, ilalagay ko sa mga ano, kasi mainit ngayon eh, isasaklob ko sa may mga ilalim ng puno o doon sa may ugat para mag-moist siya. Madalas kasi hindi kami nakakapunta eh. Tapos ngayon, lalo ngayon kasi pasukan na. Baka naku matatagalan kami pumunta doon. May napanood ako dito sa YouTube. Yan pala, maganda yan ilagay sa ilalim ng puno or dun sa may ugat-ugat para magmo-moist siya, hindi basta matutuyo yung mga halaman o yung ugat o yung lupa, ayan. Ganon. Nakita ko. So, hiningi ko to sa kapitbahay. Diyan lang yan sa may labas. Wala, ano lang, malapit sa talipapa. Halos kadikit lang. Nakakatuwa eh. Ang dami kong nahingi. Isang sako. Tamang-tama to. Medyo hindi matutuyo yung lupa niya doon sa tinanim namin.
Yan lang po, yan yung share ko ngayong araw na to. Gusto ko lang ipakita sa inyo itong buko na to kasi dadalhin namin yan sa silang. Di ba, Winter? Sama ka sa silang. Grabe talaga, wala ng pag-asa yung ano ko. Siguro magtatanim pa rin ako ng luya. Hindi nga lang ngayon. Baka mga ilang ano pa. Siguro pag naubos yan. Pag hinarvest ko. Hindi ko kasi basta anuhan eh. Ito, bagong cut ko oh, kasi magtatanim ako ng kamatis. Ayun oh. Dito sa kabila meron din. Tapos ililipat ko na lang yan. Sa ganyan din siguro kasi lalaliman ko lang. Maganda raw yan pag inilalim mo. Malalim yung ano, pagkakatanim. Grabe itong isa, parang haharvestin ko na rin ata. Kasi ba't ganun nababali siya? Siguro binabali ni Winter to eh. So itong batang to eh, natuyo na talaga. Wala nang pag-asa. Di bale, at least naka-harvest naman ako. Ito yung susunod na i-harvest ko. Share ko rin sa inyo syempre. Kaya lang hindi ko makuha kasi yun nga, meron pa rin akong luya dun eh. Yung pangalawang luya na hinarvest ko. Ayan. Yan lang yan. Share ko ang aking mga halaman. Okay na, Winter. Pasok na ako sa loob. Bye-bye. <laughs> Nakatingin lang si Winter.